Okay na mga kamaster. Goods na goods na. Tapos na namin setup, may ground na rin. Ayan. Ayan, tapos na rin i-manage doon sa ibabaw ng four U box. Ayan. Nandyan yung P O E switch namin para sa dalawang A P. Saka ito naman yung setup ng aming inverter, one thousand five hundred watts. Kag yung, at saka yung charge controller nga S R N E. Ayan.
Tapusin yung video na ito mga kamaster kasi ipapakita ko yung alternative Starlink router namin. Pamalit sa Starlink router mga kamaster. Goods na goods para makatipid tayo sa battery. Tapusin nyo lang ang video at ipapakita ko sa inyo kung paano.
Let's go, let's go!
Good morning mga kamaster. Another day, another adventure na naman at isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ngayon mga kamaster is babalikan namin yung setup namin sa isla ng Concepcion. Kasi mga kamaster, medyo magastos sa battery. Kaya may dala kami ngayong pang alternative router ng Starlink. Yung twelve volts to forty-eight volts D C D C adapter yan mga kamaster. Tapos yung kanyang P O E switch. Ayan yung mga kamaster, i-direct mo lang sa battery at makakatipid ka na. Dahil hindi na siya dadaan ng charge controller at saka ng inverter. Ayan na yung mga kamaster, abang-abang lang. At makikita nyo mamaya kung paano natin ito i-set up.
I believe in the... May screwdriver ka dyan, Mike?
Ang tanong mo, Phillips screw?
Ha? Oo.
Nara.
In this
Sa, dito sa pinaka naladra, sa pinaka kon. Ayan mga master ang kanilang fishing port, oh. Ayan.
hell together.
Ayan. Ito naman master, eh, papunta. Ito pala ay kanila ng kuan baga, yung kanilang kalakalan. Kaya daming tricycle. Hindi pa ito yung palengke mga master, ah. Ito ay kalakalan, sa kabila ay fishing port. Ayan, ayan ang fishing port nila mga kamaster, oh. Ayan.
Ayan.
In the lifetime.
Bale, pupunta kami ngayon mga kamaster sa contact ni boss dito na si S B Nonoy. Doon kami paparking ng dalawang ng isang araw at isang gabi. Hindi kaya namin matatapos ngayon ang gawain doon sa isla mga kamaster kasi ililipat namin yung solar panel at saka yung source ng piso wifi. Ayan. Traffic mga kamaster kasi ang kitid ng daan. Ang lalaki pa ng mga nasusundang mga insekto. Ano kaya ang insekto itong nasundan namin mga kamaster? Ayan. Dito pala mga, mga kamaster ay may tinatatayo na namang cell site. Yan. Yan. Ay, si S B na, oh. Si S B na, oh.
Yan na. Oo, siya na.
Oo.
Siya na.
Oo.
Then.
Mga parking. May nga ga. Mga parking kami, mapaisla kami, S B. Oo.
Ah, dire lang.
Sige, thank you.
Dasig lang ba, no? Why, why sa babaw ay nasa dalaga no? Balik, ma mabalik sa babaw?
Ayan pala mga kamaster sa S B, oh.
Ah.
Ayan.
Ano nga dito? Ang globe.
Oy, may pakuprasan pala sa S B dito mga kamaster.
Diyan lang nila. Kilid lang.
Then,
Tapos gilid lang yan. Sa ano lang. Diyan lang. Diyan lang.
ayan. Ay. Update mga kamaster, nandito na kami sa lugar ni S B. Ayan. Ayan mga kamaster, hintay-hintayin lang namin yung aming kabro, aming kasamahan sa
Nandito na pala tayo ngayon mga kamaster sa kanilang fishing port. Dito kasi dumaong yung bangka na susundo sa amin, yung aming kabro. Ayan mga kamaster, marami pa ring tao. Kasi marami pang nasipagdatingan na isda galing sa laot. Dito kaya sa area ng Concepcion mga kamaster is maraming isda. Kaya ito ang number one source na hanapbuhay ng mga tao.
ang pangingisda. Ayan mga kamaster, pupunta natin yung bangka na susundo sa amin. Ayan yung kulay white. Yan, yan na rin yung aming gamit. At saka naghihintay-hintay lang kami ng konting oras kasi mamaya-maya konti pagdating ng isa pang pasahero na sasakay dyan is lalarga na kami mga kamaster. Abang-abang lang mga kamaster. At tayo'y lalarga na. Update mga kamaster, ngayon eh, dumating na kami sa area. Ayan pala ang inverter na papalitan natin ng one thousand five hundred watts na inverter. Yan kasing inverter niyan mga kamaster ay three thousand watts. Ayan mga kamaster, papalitan siya natin. Uh, ngayon ay babaklasin na natin para masimulan na agad at saka matapos na agad ang setup.
Sobrang ipabalik natin ang inverter.
Ayan mga kamaster. Nabaklas niya ng kasama natin na si Master Ninyo at saka itinry niya sa dala-dala naming one thousand five hundred na
one thousand five hundred uh, naka sa dalawang battery
inverter. Uh, low bat kasi ng aming mga phone kaya nag-charge kami muna gamit yung isang battery.
one kilowatt para paggamit ng isang linggo.
Ayan mga kamaster, abang-abangan nyo lang at saka tuloy-tuloy natin yung trabaho. Ayan mga kamaster. Uh, tapos nang baklasin ni Master Ninyo yung pinagkabitan ng inverter. Ngayon eh ikakabit niya uli ito sa loob. Ayan mga kamaster, abang-abangan lang natin at saka itutuloy na natin yung trabaho.
Ayan mga kamaster, sinisimulan ko na ikabit ang mga kailangan natin. Una mga kamaster, kinabit ko tong S C charge controller natin at saka yung inverter. At saka mamaya mga kamaster, ipapakita ko sa inyo ang pagkabit ko ng alternative Starlink router. Kasi ang router ng Starlink mga ka-master is napakagastos sa battery. Lalo na kung naka-upgrade setup ka. Malakas siya kumain ng battery mga kamaster. Kaya ngayon, ipapalitan siya natin ng D C D C adapter na twelve to forty-eight volts at saka yung nabili naming P O E adapter ng Starlink para wala nang modem na gagamitin mga kamaster. Abang-abangan nyo ng mga maya mga kamaster kay i-set up ko na at ipapakita ko sa inyo.
Ayan mga kamaster. Maganda kasi itong nab- nabili namin na solar inverter kasi may mga kasama siyang wire na pwede pang lagay dyan sa charge controller, papunta doon sa may ating mga safety breaker. Ayan po. Yan, pagkaganda po. Yan. Abang-abang lang mga konti master, eh, tatapusin na natin kasi halos hapon na, paggabi na. Saka dito kaya sa isla walang kuryente, kaya kailangan natin paganahin itong solar natin para may internet tayo mamaya at saka kuryente. Ayan mga kamaster, abang-abang lang konti. Ayan ang ating S R N E charge controller. Saka yung ating Genius solar inverter. Ayan, ayan, Genius yan ang brand. Saka yung ating mga safety breaker. Yan.
Ayan na mga kamaster, medyo madilim na. Eh, bina-sinasit up na ni Master ninyo yung battery.
Battery.
Ayan.
Battery.
Ayan, tingnan nyo.
Ano, dito asing mo ko eh. Hmm.
Ayan, tingnan natin mga kamaster. Medyo madilim na kaya use flashlight na kami. Pagkadating ng mga alas sais mamaya ng gabi, magsipag-andaran namin yung mga generator dito para may kuryente. Bawat bahay dito ay may generator.
Kulang isa tubo ko. Sabay rin, Mike.
Hmm, sabay negative siguro, negative, positive sa positive. Positive na.
Hindi sa isa pa. Oh, magat ang isa ba?
Nandiyan mo ko man talaga. Dali siya sa pack may liko. Liko anay ba kanya na.
Ay. Ah, okay. Kuwang-kuwa. Kasi ulit ko niya spek.
Kasi magduot ah. Kagi ko na duot nga gamay na mutod kamot ko.
Oh.
Nagkaidan ko ka battery ka sa truck na dump truck ah. May singsing kamot ko. Ga nagdukot na sa range ang singsing oh. Tapos ang punta ka range to sa negative, ang singsing ko sa positive.
Pangak.
Ah, di nag gapula mi kang uh,
Pang.
gapula ang akon singsing mo.
Pangak.
Hindi ko kabalo kung anon ko, sinubsob ko sa basura. Gaduga-duga pang basura, dito ko sinubsob.
<laughs> Sino kami?
Alam nga, hindi ko subsob lagi gabaga ang singsing.
Pangak ka dati.
Na, ayos. Yan. Ayan, nakuha mo. Nan.
Negative, negative.
Kaya may internet ha, dugay-dugay.
Importante para sigurado. Importante magputis eh.
Op, op, masan, masanggod na to sa kuno kay may, may negative, may kuan ka na dan.
Oy, ugto na gani para sigurado.
Kin, ah, di sa isa tara ba?
Nyara ka.
fourteen. Fly sanay kaya Meg. Kanta baga kay masiga niya controller. Na, ara siya, na. Full charge na, na, ara na iya battery twelve point nine. Tapos ang charge ka ari naman ng inverter. Pag pinandar mo na yari, may power na siya dayon na ari. Ari lang andar niya, wala man siya gawod. Nami siya, wala siya gawod. Kaya rin saksakan mo ni siya subong okay na. Kag dugay ni siya, dugay niya makonsum na kay doble daan niya lag ko nga baterya. Tapos amo lang ni inverter, mas tipid ni. Kaya yung Starlink to, amo lang naman magastos to. Gindiretso ko na ang Starlink sa battery. Ari now. Dito na lang diniretso ang Starlink sa battery. Binlak para biskan patay ang inverter, sige gana ya ka. Nami ang ginbakal niya nga ang gipadala kay sir nga charge controller kay may mga plug-plug sa diyo. Nga ginaugot-ugot lang ba. Nami siya, nami. Ayun guys, okay na. Nakaset up na siya. Ayan. Ngayon guys, eh, ito naman kasi guys yung kwan. Wala, hindi na tayo gagamit ng Starlink modem. Ito na ay naka-bypass na. D C D C adapter. Saka yung Starlink P O A. Ari guys, P O A. Yan. Para makatipid sa konsumo ng kuryente, ito na ang mas na-recommend ko. Yung P O A at saka yung D C D C inverter na twelve to forty-eight volts. forty-eight volts kaya yung supply ng Starlink. Kaya ganyan. Ayan na guys.
Ah, ah, amo lang bago mega.
Kaya,
Kay amo bilang bago makano.
oh,
Ng
ayan, D C D C inverter. Ito yung supply ng Starlink, Ubiquiti,
Pagpasensya nyo na guys na maingay kasi nag-aandar na lahat ng mga generator dito ngayon sa isla.
inverter, saka yung
Ka bawat bahay kaya may generator.
kanyang mga charge protector, saka yung D C D C twenty ampere, na twelve to forty-eight, saka yung P U A.
Kaya napakaingay ngayon. Uh, simula alas sais hanggang alas diyes ng gabi yung paandar nila ng generator. Kaya pagpasensya nyo na guys na maingay. Welcome back mga mga kamaster. Another day, another adventure na naman at isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ngayon mga kamaster is halos patapos na yung aming setup. Ngayon mga kamaster is imamanage na namin yung dalawang A P namin na Ubiquiti doon sa ibabaw sa may four U box. Tapos imamanage namin yung cable para maayos naman tingnan at saka hindi magulo kasi ang posisyon ngayon ng ating power backup eh nasa salas, nasa sala ng ating customer. Kaya abang-abangan nyo na lang guys, i-manage na natin yung wire para tayo makauwi na at matapos na itong setup at mapakinabangan na ng mga tao dito na naghihintay sa atin. Ayan guys, nasa taas na si master ninyo, umakyat na. At siya magkakabit ng dalawang access point natin mga kamaster. Yung dalawang Ubiquiti ikakabit sa P O E switch para matapos na itong setup mga kamaster. Abang-abangan nyo lang at mamaya-maya konti tapos na itong setup. At ipapakita na natin sa inyo ang full setup na. Yung tapos na talaga mga kamaster. Abang-abangan nyo lang.
Update mga kamaster, ngayon ay pauwi na kami. At natapos na rin yung install namin ng alternative Starlink router at saka ng inverter. one thousand five hundred watts na inverter. Pinalitan namin yung aming three thousand watts na inverter na Power Smart. Ngayon mga kamaster, ipauwi na kami. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking video na to. At saka don't forget to like, share, comment, and subscribe. At saka paki-tap na rin ang notification bell mga kamaster para ma-update ka sa sunod kong vlog. Maraming maraming salamat. God bless you. Have a nice day mga kamaster.
Let's go, let's go!